Yun mga kaibigan, good evening sa inyo. May nakuha tayong pasahero mga kaibigan. Ah, galing tayo sa may Pasig, tapos natin natin dito sa Malabon. Ang fare niya is three hundred six. Tapos may nakuha tayong pasahero. Pabalik pa Pasay. Ah, ano? Ah, two hundred seven lang ata yun. Kaya goods pa rin. Kahit na nagloading kanina yung ano, yung isang booking kanina na three seventy-three. Maganda sana yun. Kaso naubos yung minuto eh. Segundos eh. Kaya okay lang yan. May nakuha tayo. Tatawagan natin. Dito lang papasok dito sa may Malabon eh. Mabilis lang biyahe sa may ano, pier. Yung daan. Sa road R, R ano ba yun? R ten ba yun? Ano? Tawagan natin. Dito na yun eh. Jai, ma'am.
Nice.
Ay, sige, ma'am. Saglit lang, ma'am. Ayusin ko lang. Sige. Ah, wala. Sa ano ngayon? Naka ano ngayon eh. Naka-close. Usog mo na, ma'am. Saglit. Ayaw mo mag ano? Shower cap?
Paano masabi?
Ay, okay. Okay, ma'am. Okay na, ma'am.
O tumabi-tabi yung mga walang jowa dyan. Daraan yung leader nyo.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!